Magandang umaga po sa ating lahat. Okay, tayo po ay magsimula na. Magandang umaga pong muli sa ating lahat. Let's pray. Aming Diyos, Ama na nasa langit, salamat Panginoon sa kagandahan ng inyong loob sa amin na palagi niyo pong ibinibigay at pinagkakaloob, Panginoon, sa buhay po ng bawat isa. Salamat, Panginoon, sapagkat ang katapatan mo, Panginoon, ay kailanman hindi nagbabago. Kailanman, Panginoon, ay palaging naandyan, Panginoon, upang maging kalakasan namin, upang maging katugunan, Panginoon, sa mga panalangin namin, Panginoon, ang bawat katapatan mo sa araw-araw. Salamat, Panginoon, sa pagiging uh, pagbibigay sa amin ng mga biyaya, Panginoon, na bagamat hindi namin deserve, patuloy mo itong binibigay, Panginoon, sa mga kagaya namin. Lord God, uh, patawarin niyo po kami sa lahat po ng aming mga pagkukulang. Kami po, Panginoon, ay ibinibilang ang aming mga sarili bilang mga taong pinatawad mo at ngayon, Panginoon, ay minamahal mo. Salamat po sa pag-ibig na hindi magbabago. Sa pag-ibig, Panginoon, na patuloy pong nag-guide sa amin upang maging kagaya at kahawig ni Kristo, Panginoon, sa aming mga buhay. Salamat po. Ito po ang aming panalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Ang pagtitiwala sa Diyos ay kailanman po ay hindi natatapos. Amen, mga kapatid. Hindi matatapos sapagkat kagaya ni David ay makikita po natin sa kanyang uh, sul- sa kanyang awit, sa mga awit chapter forty. Dito po makikita natin yung kahapon kahapon, back, kung konting background lang din. Kahapon ay sa may chapter thirty-nine, meron siyang sinabi na uh, sa may verse seven, kung, kung ganun, Panginoon, nasaan ba ang pag-asa? Pag-asa ko'y nasa iyo. Sa iyo ko nakikita. At pagdating ng verse twelve, pakinggan mo ako, Yahweh, dinggin ang aking hibik. Sa daing ko't panalangin, huwag ka sanang manahimik. Dito ay humihingi siya ng tulong kay, sa ating Panginoon. At sa may verse forty, verse one, nangyari po yung katugunan nun. Basahin po natin. Sa Diyos na si Yahweh, matyagay, matyagang naghintay, ang aking panaghoy, kanyang pinakinggan. Sa balong malalim na lubhang maputik, inahon niya at dooy inalis. Ligtas na dinala sa malaking bato at naging panatag, taglay na buhay ko. Isang bagong awit sa aking tinuro, papuri sa Diyos ang pag-awit ng puso. Matatakot ang bawat makakasaksi at magtitiwala sa Diyos na si Yahweh. Mapalad ang taong kay Yahweh nagtiwala at sa Diyos-Diyosan hindi dumadapa.
Hindi sumasama, hindi sumasama sa namama, namam, nananambahan sa mga nagkalat na Diyos-Diyosan. Yahweh, aking Diyos, wala kang katulad sa maraming bagay na iyong ginanap. Kung pangahasan kong sabihin ang lahat, nangangamba akong may makalimutan. No? Dito ay makikita po natin na si David ay naghintay doon sa response sa kanya ng ating Panginoon. Sabi ng verse one, again, sa Diyos na si Yahweh, matyagang naghintay. No? Naghintay po si David doon sa kanyang plead, sa kanyang hiling sa ating Panginoon. At ito ay makikita po natin na talagang uh, alam naman po natin yung kanyang uh, tawag dito, yung kanyang description pagdating sa Bible, di ba po? A man after God's own heart. No? Makikita po natin na talagang he waited patiently sa ating Panginoon. And then sa sumunod naman na verse is uh, ang pangalay pat, ang mga pangalay pati mga handog at mga hayop na handang sunugin, hindi mo naibig sa dambana dalihin. Handog na sinunog at mga kaloob, hindi mo naisin upang salay iyong patawarin. Sa halip, ang iyong kaloob sa akip ay pandinig ko upang ikay dinggin. Kaya nga tugon ko, ako'y naririto, nasa kautusan ng mga turo mo. Ang nais ko'y sundin, sundi iyong kalooban, aking itatago sa puso ang aral. Ang, maglilig, ang pagliligtas mo sa aking inihayag, saan man magtipon ang, mga, ang iyong mga anak. Di ako titigil na magpapahayag, na, ng pagpapahayag. Ang pagliligtas mo'y ipinagsasabi, di ko inilihim, hindi ko sinarili, pati pagtulong mo't pag-ibig na tapat sa mga lingkod mo'y isisiwalat. Dito naman sa may verse six to ten is, makita po natin dito yung obedience ni David dahil sa pagtitiwala niya sa Panginoon, dininig siya ng ating Panginoon, ito po yung nagresulta ng kanyang matinding kagustuhan na pagsunod sa ating Panginoon. Ang sabi niya, ang nais kong sundi iyong kalooban, aking itago sa puso ang aral. Ano po? Dahil sa kanya, sa katapatan ng Diyos sa kanya, nagresulta ito ng mas lalo, ng mas lalong nagsusumidhing damdamin ni David na sumunod sa ating Panginoon araw-araw sa kanyang buhay. Ano sabi ng verse six? Hindi gusto ng Pang- sinabi ni David sa kanyang awit na hindi gusto ng Panginoon ang mga offering, no? Yung mga offering na dinadala sa dambana, kundi ang nais ng Diyos mula kay, mula kay David, sa, sa point of view again ni David is, sa halip ang iyong kaloob sa aking pandinig upang ikay dinggin, no? Yung, yung tainga na handang makinig sa utos ng kanyang master, ayun yung naging ayun yung naging dating kay David dahil ito yung naging resulta niya ng kanyang pagtitiwala sa ating Panginoon.
Dahil sa tugon ng, ng Diyos kay David, ay mas lalo siyang sumunod sa ating Panginoon. Sabi ng verse eight sa N L T, I take joy in doing your will, my God, for your instructions are written on my heart. Sa kanyang pagsunod ay pinamalita, sa, sa kanya ring pagsunod, sa pagsunod ni David ay pinamalita niya rin sa mga taong kagilagilalas na kapangyarihan ng Diyos dahil sa bagay na ginawa sa kanya ng ating Panginoon sa May verse one na siya ay dininig sa kanyang mga panalangin. Ano? Pangatlo is yung dependency ni David sa unfailing love ng ating Panginoon. Sabi ng verse eleven to twelve, aking nalalamang di mo, di mo puputulin, Yahweh, ang iyong pagtingin sa akin. Wagas mong pag-ibig at iyong katapatan mag-iingat sa akin magpakailanman. Kay rami na nitong mga suliranin na sa karamihay di kayang bilangin. Alipin na ako ng pagkakasala na sa dami ako'y di na makakakita, makakita. Higit pa sa dami sa, higit pa ang dami sa buhok sa ulo, kay nasira na pati ang loob ko. Dito ay makikita po natin na talagang si David ay ang, ang kailangan niya yung unfailing love ng ating Diyos. Ano po? At alam na ni David na hindi niya kailangang mabuhay, na hindi niya kayang mabuhay sa gitna ng mga suliranin at mga at kung wala ang tulong ng ating Panginoon, ng ating Diyos. Kaya sinabi niya na kung gaano siya makasalanan, kaya, kaya sinabi niya din kung gaano siya makasalanan. Kailangan niya ng habag ng ating Panginoon, ng ating Diyos. At dito po makikita natin dun sa eleven to twelve yung dependency ng, ni, ni David sa ating Diyos, no? And sa nine, nine naman, nine, uh, sa, sa pang-apat naman ay makikita po natin dito yung may verse thirteen to seventeen na ang pagpa, ang pag ang pagpapatuloy ng pagtatapa, pa, katapatan ang ng ating Panginoon kay kay David, o yung continuous trust ni David sa ating Panginoon, no? Nawa ay kalugdan na ako'y tulungan, Yahweh, ngayon na ako'y pakinggan. Nawa may nawa ang may hangad na ako'y patayin, bayaang mali, malilot, ganap na talunin, talunin. Yaong nagagalak sa suliranin ko't hiyain mo sila, bayaang malito. Silang nangungutya sa aki, bayaang manlumo ng labis ng di magtagumpay. Silang lumalapit sa iyo'y dulutan ng ligaya at galak na walang kapantay. Bayaang sabihin si Yahweh ay dakila na naghahangad maligtas na kusa. Ako may mahirap at maraming kailangan, subalit hindi mo kinakalimutan. Ikaw ang tulong ko at tagapagligtas. Yahweh aking Diyos, huwag ka nang magtagal. Dito ay makikita po natin na patuloy na nagtiwala si David sa ating Panginoon.
Hindi, hindi dahil tinugon ng Diyos ang kanyang panalangin na hindi na siya nagtiwala sa Panginoon, kundi nagpatuloy yung pagtitiwala niya sa ating Panginoon. And in verse thirteen hanggang seventeen nga po, ay yung pagtitiwala ni David kay Diyos sa, sa ating Panginoon is makikita natin na nananatili, no? Nananatili. Kaya nga po ang title ng devotion natin ngayong umaga ay uh, ang pagtitiwala sa Diyos ay hindi natatapos. No? Bagamat dininig ng Diyos ang kanyang panalangin, bagamat narinig ng, ng, ng Diyos ang kanyang mga hinaing, pero hindi huminto sa pagtitiwala si David, at doon po tayo magre-reflect ngayong umagang ito. Hindi natapos magtiwala si David sa ating Panginoon at kailanman hindi iyon nawala sa kanya dahil ang buhay niya ay nakasandig sa mga pangako ng ating Panginoon sa kanyang buhay, no? Sabi dito is, yung unang bagay na David is waited patiently for God's help. Naghintay si David para sa tulong ng Diyos. Alam ko po, kagaya ni David, eh, meron din tayong hinihintay sa ating Panginoon. Let us learn how to trust the Lord and His timing, no? Iba po ang orasan ng Diyos sa oras natin, mga kapatid, na sa pagtitiwala natin sa ating Diyos, eh, kinakailangan po nating maghintay. Ba- maaaring matagal o maaaring sandali lang, pero yung pagtitiwala natin doon sa mga panahon na tayo ay naghihintay, doon sa ginawa ni, ni David sa kanyang awit dito sa fourteen ng Psalms, sinabi niya na siya'y naghintay, matyagang naghintay. Kapatid, may hinihintay po ba tayo na mga panalangin na hanggang ngayon ay hindi pa natin at nakukuha? The message of God for us this morning is to really to, to keep on waiting dun sa mga bagay at sa paghihintay ay mas lalo po tayong magtiwala at huwag po tayong magdududa sa kakayahan ng ating Diyos. Ano? And dahil dininig ng Diyos yung panalangin ni David sa may verse one, makita po natin yung, yung desire naman niya to really obey God sa kanyang buhay. Yung obedience niya ba, dahil ang Diyos ay kinikilala niya bilang master niya. No? Dahil sa obedience ni David, ay makakapag-reflect tayo. Kung ikaw, kung tayo man po ay, kung ako man ay binigyan ng Diyos ng katugunan sa panalangin ko, mas lalo po akong magsusumidhing sumunod sa ating Panginoon. Mas lalo ako magiging active sa pag, pag-attend ng church, pagde-devotion, pagpe-pray, kasi binibigay na blessing sa akin ng Diyos. Kaya nga kung, mag, kung magre-reflect man po tayo dito, ay madalas no po, kapag ka smooth sailing na, kapag ka wala na halos problema sa, sa daan, madalas ano po, nakakalimutan po natin ang ating Panginoon. Kundi dapat ay mas lalo po tayong sumunod sa Kanya. Mas lalo tayong mabuhay para sa Kanya. Gayong patuloy niyang ibinibigay sa atin ang lahat ng ating mga hinaing o mga panalangin para sa ating Panginoon. Yung obedience dapat po natin is makita natin sa araw-araw. Pangatlo is yung dependency ng at, ni, ni David sa, sa unfailing love ng Diyos. Kapatid, Dito sinabi ni David na sa may verse eleven to twelve na, lalo sa, sa may verse twelve, kay rami nitong mga suliranin. Kagaya ni David, alam ko marami po sa yung mga suliranin, ano? At kagaya rin ni David, yung kasalanan natin hindi mabilang. Yung op-, yung pagiging open ng ating, ni, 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 ni David sa ating Panginoon is makikita natin talagang very close. Uh, a very powerful statement by David na hindi niya kayang mabuhay kung wala ang Panginoon sa kanya. Ano sabi niya dito is, sa may verse eleven, let your unfailing love and faithfulness always protect me. Kung wala po ang pag-ibig ng ating Panginoon, wala pong kabuluhan yung buhay natin. Kaya nga, as long as tayo ay nabubuhay dito sa mundong to, maraming bagay tayong kailangan. At ang pinakakailangan natin ay ang pag-ibig ng Diyos. Panghuli, yung continuous trust niya sa ating Panginoon. Let's reflect on that, Pangin- mga kapatid. Kamusta po yung pagtitiwala natin sa ating Panginoon? Maaaring nakareceive tayo ng blessing, maaaring nakareceive ako ng blessing. Magtitiwala ba ako ulit sa Diyos o saka na ako magtitiwala ulit kapag ka may problema na ulit at may hinihingi na ako sa ating Panginoon? Yung continuous trust natin bilang kanyang mga anak ay palaging makita, palagi nating ibigay sa Diyos. No? Hindi po porket tapos na yung ating panalangin, binigay na yung ating panalangin na hindi na tayo magtitiwalang muli. Huwag po tayong matulad doon sa sampung ketongin na pinagaling ng ating Panginoong Hesus, na sa sampu na iyon ay isa lamang ang bumalik at nagpasalamat. Yung siyam, hindi na nakita ni Jesus. Huwag po tayong matulad sa mga yon. What's next? Ano na yung kasunod kapag tapos mong pagpalain? Kapag tapos kong pagpalain ng Diyos, ano na yung kasunod, mga kapatid? Ang kasunod po nun ay magla- mas lalo po tayong magtiwala sa ating Panginoon. Ano? Dahil ang pagtitiwala natin sa Diyos ay hindi magtatapos. Hindi ko na po ma-imagine yung buhay ko kung wala ang Diyos. At hindi ko na pinapangarap ang mawala sa, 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 sa presensya ng ating Panginoon. Dahil ito po yung buhay na kahit kailan na hindi ko pagpapalit sa anumang yaman ng mundo, ang buhay na merong Panginoon. Dahil sa ating Panginoon, nagkakaroon po tayo ng direksyon. Dahil sa ating Panginoon ay nagkakaroon ng meaning yung buhay natin. Kaya nga kapatid, araw-araw, oras-oras, segu-segundo, patuloy po tayo magtitiwala sa ating Panginoon. Ano? At hindi lang yon. Dahil sa bagay na pagtitiwala natin, dahil patuloy tayo magtitiwala sa Kanya, Susunod tayo sa Kanya. Pakikinggan natin lahat ng bagay na gusto niyang sabihin sa atin at gusto niyang gawin natin. Susunod tayo doon. At tayo ay patuloy na magdedepend sa ating Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat dahil sa pagtitiwala natin sa Kanya. Maraming pang bagay ang kayang gawin ng Diyos sa atin. Marami pang bagay na kaya siyang ibigay sa atin. But let us, let us reflect on, on, on that statement. Ang pagtitiwala ko sa Diyos, kailanman hindi matatapos. Magandang umaga pong muli sa ating lahat at tayo pong lahat ay sumandaling manalangin. Panginoon Diyos na makapangyarihan sa lahat, salamat po sa umagang pinagkaloob mo sa amin. Ang dami po, Panginoon, mga answered prayer, even last year, Panginoon, na ipinagkaloob mo sa iyong mga anak. Ang daming mga answered prayer, Panginoon, na ngayon, dati pinagpe-pray lang namin, ngayon nahahawakan na namin, Panginoon. Salamat po dahil sa kagandahan ng inyong loob. Salamat, Panginoon, sa mga panalangin na anda, ang tagal naming pinanalangin, Panginoon, and yet dumating, Panginoon, sa buhay namin. Salamat po dahil alam po namin na ikaw ay nakikinig sa aming mga panalangin, sa bawat mga pag-iyak ng mga, ng mga mata namin, sa bawat pagsigaw, pagsusu, pagsisi, pagsigaw, Panginoon, ng aming mga damdamin, mula sa mga bagay, Panginoon, na aming inilalapit sa inyo, ay patuloy mo po kaming pinakinggan dahil ang Diyos na aming pinaglilingkuran ay hindi kailanman naging bingi para sa kanyang mga anak. Lord God, salamat po sa bagay na patuloy mong binibigay sa amin. At dahil doon sa mga bagay, Panginoon, na na-receive namin galing sa inyo, kami po, Panginoon, ay mas lalong maghihintay sa timing mo. Mas lalo kami, Panginoon, na, na o-obey, mag-o-obey, Panginoon, na susunod sa inyo, Panginoon. Mas lalo kaming mas didepende sa inyo, Panginoon. At higit sa lahat ay mas lalo po kami magpapatuloy na magtiwala sa inyo. Lord God, patawarin niyo po kami. If there's, there's a time, Panginoon, sa buhay namin na parang wala nang problema, tumun- tumugon ka na sa aming mga panalangin, and yet bigla na lang kami, Panginoon, na wala ng tiwala sa iyo. At magtitiwala na lang kami sa inyo muli kapag ka may problema na ulit. But Lord God, kung ganun ang naging karakter namin nung mga unang araw, Panginoon, ng aming pagkakilala sa inyo, patawarin niyo po kami. But Lord God, ang aming pong pagtitiwala sa inyo ay hindi dapat matapos at kailanman, Panginoon, hindi ito matatapos, Panginoon, sa buhay namin. Dahil kailangan po namin, Panginoon, ng kapangyarihang nanggagaling sa inyo. Kailangan namin, Panginoon, yung unfailing love mo. Kailangan po namin yung mercy, yung grace mo, Panginoon, araw-araw sa buhay po namin. Lord God, kung wala ka sa amin, Panginoon, walang saysay, walang kwenta, walang kabuluhan yung buhay po namin. That's why, Lord God, every morning, kailangan po namin ng kapangyarihan mo, kailangan namin ng biyaya mo, kailangan ka namin, Panginoon. Higit kanino man, higit sa anong pamang bagay dito sa mundong to, mas kailangan ka namin.
Lord God, right now, I'm praying, Lord God, sa mga kapatid kong nakikinig, Panginoon, sa kabilang screen. Lord, I pray, if there's anything na kailangan nila, Panginoon, na matagal na nilang pinapanalangin, Panginoon, pakinggan mo po yung desire. Tingnan mo po, Panginoon, ang desire ng puso nila at bigay mo po iyon sa kanila, Panginoon. Ano man yung mga bagay na kanilang ipinapanalangin, Panginoon. At Lord God, ang aming commitment sa inyo, hindi po matatapos, Panginoon, yung pagtitiwala namin sa iyo. Hindi po matatapos at mawawala, Panginoon, yung pagmamahal namin sa iyo. Dahil isa lamang ang totoo, Panginoon, kailanman hindi ka rin natapos na ibigin ang, ang buhay namin, na ibigin, Panginoon, ng mga katulad namin. Salamat, Lord God, sa umagang ito. Pagpalain mo ang aking mga kapatid, pagpalain niyo po ang bawat isa sa amin. Ingatan at maging victorious yung araw namin. Salamat po. Ito po ang aming panalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen and amen. Good morning po sa ating lahat. No? Good morning po sa mga sumubaybay at nanood ng ating live devotion sa umagang ito. Pagpalain po tayo ng ating Panginoon.